Naugnay muli sa Lakers ang pangalan ni Dennis Schroder pagkatapos na gawin siyang available ng Brooklyn Nets sa trade market. Nangangailangan ngayon ng pagbabago ang Lakers sa kanilang mga gwardya, especially si Gabe Vincent at yung iba pa na hindi naman masyadong nag-aambag at panay injured. Kay Dennis Schroder naman, mayroon siyang history sa Lakers, mga idol. Isa na yung kanyang paglalaro way back 2022-2023 NBA season, kung saan hindi siya binigyan ng kontrata ng Los Angeles Lakers at pumunta na lamang ito sa Toronto Raptors. Pagkatapos nun ay kinuha nga ho ng Lakers si Gabe Vincent galing sa Miami Heat na sa ngayon ay alam naman nating hindi magandang numero ang kanyang naibibigay. 3 points per game lamang ang kanyang kinakamada, mga idol, samantalang si Dennis Schroder ay mayroong 17 points per game at maganda rin ang shooting ni Schroder na nasa 47% sa 3-point line. Di hamak naman na mas magaling na ball handler si Dennis Schroder. Magiging free agent muli si Dennis Schroder pagkatapos ng season na ito at kaya malaking factor dyan kung magla-lock in ba ang Lakers sa kanya for long term, dahil kung sakaling hindi naman, posibleng ito ay makaapekto sa gagawing desisyon ni Dennis Schroder kung gugustuhin ba niyang maglaro para sa kanila. Mayroong panawagan sa ngayon sa Dallas Mavericks na wag nilang daw palaruin si Luka Doncic, gayong maganda naman daw ang tinatakbo ng Dallas kahit na wala siya. Kung available si Luka at naglalaro, ang record ng Dallas Mavericks ay 7 wins and 7 losses, 50-50. Samantalang kung walang Luka, mayroon silang 4 wins and 1 loss. Maganda. Kaya mayroong nagbibiro na dapat wag na lang daw munang pabalikin itong si Luka o wag na lang siyang palaruin dahil maganda naman ang tinatakbo ni na Kyrie Irving kasama yung mga bangko at mga role players sa kanilang mga laban. Wala nga rin ho si Klay Thompson, mga idol, dahil siya ay mayroong iniindang injury. Definitely po pwede naman yan, pero syempre nahihibang na itong Dallas Mavericks ay kanilang pipigilan si Luka na maglaro. Ano? Ang ibig sabihin ng kanilang 4-1 record ay marami nag-step up, marami ang tumutulong ngayon sa Dallas Mavericks bukod kay Kyrie Irving na umiscore, at kaya maganda yan na kahit wala si Luka, aba, kanilang napapanatili yung kanilang magandang composure sa kanilang mga laban. Sa ating huling balita, noong off-season, gusto mismo ng Utah Jazz na makuha si Brandin Podziemski kasama si Kuminga para kay Lauri Markkanen. Subalit ang Golden State Warriors ay nag-aalangan sa kanilang gustong makuha. Kaya ito'y umatras na lamang sa proposal ng Utah Jazz. Pero sa ngayon, mga idol, hindi naman umaayon sa ekspektasyon ng Golden State Warriors ang naipapakitang performance nitong si Brandin Podziemski dahil sa ngayon ay 7 puntos lamang ang kanyang ina-average at nahihirapan pa sa kanyang shooting from the 3-point line. Sa kabila, si Lauri Markkanen ay malaking numero kahit papano, 17 points at nasa 40+ percent ang kanyang shooting percentage sa 3-point line. Ayon pa mismo sa mga NBA fans at sa mga ilang fans ng Golden State Warriors, aba parang siguradong magsisisi raw itong Golden State Warriors sa kanilang desisyon noon na huwag i-trade si Podziemski para kay Lauri Markkanen. Para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo patungkol dyan? I-comment lang yan sa comment section. Bawat kupunan ay mayroong desisyong ginagawa at sa Golden State Warriors, yung kanilang desisyon ay pagkatiwalaan itong si Podziemski at yan sa ngayon ang kanilang malaking sugal. Hindi man nila nakukuha yung kanilang gustong resulta, pero definitely sila ay nagtitiwala pa rin sa kakayahan ni Podziemski.